So isang magandang araw sa inyo, mga lodi. Ang araw natin ngayon, mga lodi, ay Sunday. Tayo ay naglagay sa ating pangati doon sa pamuilan, mga lodi, doon sa mga lodi, oh, yung area na yun, oh. Hindi ako nag-bird hunting, mga lodi, kasi nagsimba ako, kaya yung pangati ko nilagay ko lang sa gubat. Kasi ang ginagamit ko naman, mga lodi, ay kids trap. Kaya nilagay ko lang doon sa gubat, mga lodi, sa pamuilan. Kung makahuli ba siya, mga lodi, si Tanggol yun, mga lodi. Kaya ngayon umuwi na ako galing simba, mga lodi, puntahan ko, mga lodi, baka nakahuli na, mga lodi. So yun, mga lodi, kung bago ka pa lang sa aking channel, pwede kang mag-subscribe, click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Ayun, mga lodi, oh. Suot-suot na po tas kalibunan, mga lodi. Ganito talaga ang buhay bird hunting, mga lodi. Suot-suot sa kalibunan. <laughs> Pero napakasaya, mga lodi, pag makahuli ka, mga lodi. Lalo na pag may lumapit na, mga lodi, grabe talaga kasaya, mga lodi. Kakabahan ka talaga, mga lodi. So yun, sa gustong magpa-shoutout, comment lang sa baba sa comment section. Shoutout ko kayo kung magpa-shoutout kayo. So yun, nandito na tayo, mga lodi, malapit na tayo sa pamuilan, mga lodi. Ito yung daanan natin, mga lodi, papunta sa ating pangati na si Tanggol, mga lodi. Samahan niyo ako, mga lodi. Oh, ito, mga lodi, may mga pamuilan, mga lodi, oh. Ganito lang ang teknik ko, mga lodi. Pag linggo, mga lodi, iniwan ko sa gubat lang, mga lodi. Para masanay din si Tanggol sa gubat. Kasi hindi pa siya magaling masyado sa pag-bird hunting, mga lodi. Kaya sinanay ko sa gubat, mga lodi, para hindi na siya matakot. Ito na yung daanan natin, mga lodi, oh. Kaninang umaga yon iniwan ko, mga lodi. Mga 6:30 yata, mga lodi, yung oras. Iniwan ko lang, mga lodi, kasi magsimba tayo basta araw ng linggo para sa ating Panginoon yan, mga lodi. So yun, mga lodi, malapit na tayo, mga lodi. Medyo mahangin, mga lodi, mahangin yung panahon natin ngayon. Dito na, mga lodi, oh. Malapit na tayo, mga lodi. Sana makahuli, mga lodi.
Ay po. So yun mga lodi. Walang huli mga lodi. Walang lumapit. Medyo masilan kasi yung alimukon dito mga lodi. Mga dayo lang dito mga lodi yung pumunta dito. Tapos mga wais din yung mga alimukon dito mga lodi. So ito mga lodi oh. Ito yun si Tanggol mga lodi oh. Iniwan lang natin sa gubat. Ito si Tanggol mga lodi oh. Kumakampay-kampay sa atin mga lodi. Tanggol. Walang lumapit Tanggol? O mayroon? Hindi lang lumapit sa'yo. Grabe si Tanggol mga lodi, kumakampay. Sobrang amo sa atin mga lodi. So ayun mga lodi, ilipat natin ng area to mga lodi. Baka doon sa ibang area mga lodi ay makahuli to mga lodi. So ayun mga lodi, nandito tayo mga lodi. Maglipat tayo ng area mga lodi. Sa kabila mga lodi ng pamuilan. Yan, dyan natin ilagay mga lodi. Kasi nandito yun, dito yun nilagay kanina mga lodi. Kaya ilipat natin dito. Medyo mainit mga lodi. Dito tayo dumaan sa mga palayan mga lodi. Grabing init mga lodi yung panahon. Baka dito mga lodi makahuli si Tanggol dito mga lodi. Ganito talaga ang buhay bird hunting mga lodi. Uy, nakaka-addict mag bird hunting mga lodi.
Iwan lang natin dito mga lodi. Wala naman magnanakaw dito mga lodi. Itago lang natin mga lodi sa hindi daanan mga lodi para hindi kunin ng mga tao din mga lodi. Kasi parang may narinig ako dito mga lodi na humuhuni na ditong banda mga lodi, kaya dito ko ilagay mga lodi. So yun mga lodi, may humuhuni mga lodi. So yun mga lodi oh. Dandahan lang tayo mga lodi. So yun mga lodi. So yun mga lodi. Dito natin ilagay mga lodi, set up natin dito. Babantayan natin saglit mga lodi. Baka makahuli agad mga lodi si Tanggol dito. So yun mga lodi, magtago muna tayo mga lodi. Kahit saglit lang, pag walang lumapit, uwi na tayo mga lodi. So yun mga lodi, off natin yung camera. Magtago muna ako mga lodi.
1 hour later.
Mga lodi, binalikan ko na mga lodi si Tanggol mga lodi. Baka nakahuli na ngayon mga lodi. Alas 5 na mga lodi. 5 PM na mga lodi, hapon. Suot na po kalibunan mga lodi. Sana nakahuli mga lodi. Wala pa din mga lodi. Wala pa din. Mga wais talaga yung mga limukon dito mga lodi. Hindi talaga nakahuli si Tanggol mga lodi oh. Grabe. Ito si Tanggol mga lodi oh. So ayun mga lodi. Kunin na natin mga lodi. Iuwi na natin si Tanggol mga lodi. Medyo hapon na mga lodi, gabi na. 5 PM time check. So ayun, dito lang natatapos ang video natin mga lodi. Ganito talaga yung bird hunting mga lodi. Minsan makahuli, minsan hindi. So ayun, dito na natatapos ang video ko mga lodi. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga video.
Oh, let me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, I see you are real right now.